Sino nga namang mag-aakala na yung dating napakapangit na motor halos parang brand new na yung itsura ngayon? Wala talagang imposible basta porsigido ka sa ginagawa mo at sa gusto mong gawin. Ilang araw na nga lang at matatapos na yung binubuo kong project bike, si Project Nobie. Kaya naman ngayong araw mag-change oil na muna ako. Bale, ang unang ginawa ko nga pala dito, tinanggal ko muna yung oil cap kasi diyan ko siya re-refillan ng langis. At ito nga pala yung ginagamit ko na langis sa mga motor ko. Tested na kasi ito sa malalayong biyahe, speed metal, made in Taiwan. At nagpalit na nga din pala ako ng gear oil. Minsan kasi yung mga basic, yung pa yung madalas kong nakakalimutan. Kaya ito na agad yung ikalawang ginawa ko. At ngayong araw nga, ikakabit ko na rin yung nabili kong side stand. Yung naging problema ko nga pala rito, yung salpakan ng side stand, kinalawang na kaya hindi ko basta matanggal yung ehe. Pero nakuha pa naman siya sa santong pukpukan kaya natanggal ko din naman. Kaya ikinabit ko na agad yung dalawang tornilyuhan nitong salpakan ng side stand. At dahil nga size 17 yung ipinalit ko rito na rim set, kaya kailangan ko na rin magpalit ng mas malaki, hindi na kasi uubra yung maliit. At chrome white nga pala yung napili kong ipalit dito para bumagay sa kulay ni Nobie. Bale, ganito nga pala yung pinaka-basic na diskarte sa pagkakabit ng mga spring, mapa center stand o side stand, kumuha lang kayo ng flat screw. Tapos ipasok mo sa dulo ng spring, saka mo pwersahin kung saan mo ilalagay na parte ng motor. At noong nabili ko nga pala si Project Nobie, wala na tong matinong susian, kusa nang natatanggal yung susi habang tumatakbo, kaya papalitan ko na rin to ng bago. Bale, anti-theft key na nga pala tong binili ko para kay Project Nobie. Nang naikabit ko na nga, tinespid ko kung okay ba yung pagkakalagay ko, buti okay naman. At ito nga pala yung sunod na ilalagay ko, yung lock naman sa upuan. Bale, nakakonekta kasi ito sa susian. At dito nga pala sa punto na to, ilalagay ko na yung cable nito sa likuran. Konting sipat-sipat nga lang nang nakita ko na kung saan ipapasok, nilagay ko na rin agad para masubukan natin kapag nakasalpak na yung susi. Pinagapang ko nga lang sa chassis tong cable, tapos isasalpak ko na dito sa mismong susian. Bale, may kakabit nga lang pala akong screw dito para mahigpitan ko na to. At pagkatapos nga nating higpitan, syempre i-check ko kung gumagana ba yung pagkakagawa ko. Buti gumana naman. At sakto nga habang nagagawa ko kanina, dumating na rin yung delivery galing kay TRC. Bale, ito yung gagamitin nating shock sa likuran. Sa box pa lang, masasabi mong napaka-premium na shock na to kasi napaka-forma, lalo pag binuksan mo yung loob, makikita mo kung gaano kaastig tong shock na to. Bale, pang Mio nga pala tong isasalpak ko kasi parehas lang din naman yung size nila. Medyo magtatabas nga lang ako ng konti sa salpakan nito dito sa may tapalodo sa likuran dahil design kasi ang kaha ng Nobo sa walang baso na shock sa likuran. Pero dahil sa ilalim yon, hindi magiging masagwa kaya walang magiging problema. Kaya eto na nga, isasalpak ko na para makita natin kung babagay ba. Bale, bukod nga pala sa mga Mio, pasok din to sa mga Honda Click tsaka sa mga Honda Beat. Kaya nang nailagay ko na nga, hinigpitan ko na rin yung dalawang tornilyuhan nito sa taas tsaka sa baba.
So itong shocks na to, bale 280 mm yung standard nito, pero Adjustable siya up to 290 mm. So depende sa riding habit mo, kung medyo gusto magtaas, pwede mo siyang i-adjust. So tara, ikabit na natin to. Let's go!
Kaya binaklas ko na rin yung isang shock nitong kalawangin at syempre ikakabit na rin natin tong TRC. At pag minalas-malas pa nga, nagasgasan pa yung swing arm, bigla kasing nahulog si kalawangin shock. Pagkatapos ko nga maikabit lahat ng pyesa nito, masasabi kong ready na to sa long ride kasi bukod sa quality yung shock, meron pa tong swing arm na nakasuporta sa mga tagtag. Bibihira ka na lang kasi makakita ng scooter na maliliit yung displacement, tapos naka double shock, tapos naka swing arm pa. Kaya masasabi kong full pack na rin tong Nobo Classic. At sunod ko nga palang ikakabit ay yung hand grip naman. Bale, stock nga lang pala yung binili ko. Mas masarap kasing hawakan to kaysa sa mga replacement. Sa dami nga palang pyesa ng motor, ito yung isa sa pinakamadaling ikabit kasi disuksok lang. At bumili na nga rin pala ako ng throttle housing. Low thread na kasi isang tornilyuhan nito nung nabili ko. Limitado nga lang pala yung mga pyesang pwede kong ikabit ngayon. May mga pyesa pa kasi na dapat kong unahin kagaya ng harness. Kaya lahat ng mga panlabas na pyesa, yun lang muna ikinakabit ko para hindi ako magdoble trabaho. Sayang naman kung magagasgasan yung kaha. Dahil bukod nga sa napakahirap hanapin, medyo may presyo rin kaya nakakatakot na magasgasan. At habang ine-edit ko nga pala to, sakto dumating na rin yung delivery ng harness. Kaya lang no choice tayo, bukas na natin to ikakabit.
Alright, so yun na nga, after 3 years in the making, ito na nga pala yung mga pyesang malapit na nating ikabit, pero pansamantala, ipepending muna natin dahil hindi pa dumadating yung bago nating harness para kay Project Nobie, para isang trabaho na lang tayo. So yun, sa mga humula nga pala na nagsabi na color yellow ikakabit natin, tama po kayo. Ito, spoon yellow yung ikakabit natin kaha dito kay Project Nobie. So magiging dilawan siya halos mostly sa mga parts niya. So ayun, kita-kits tayo sa mga susunod na araw kapag dumating na yung harness natin, lahat ng nakikita nyong pyesa, isasalpak na lang natin yan. Kaya kita-kits sa susunod na episode. Ride safe, alright!